Pupunta tayo doon sa kabila kasi nanganak na yung ating baboy. Malapit na siyang mag 1 month yung ating native pig. So babatingan natin. Ayan.
O, dyan lang!
Ito yung palaya natin. Bale, malapit na rin siyang gawin. So hinawa na natin siya, pina-tractor na natin. Parang sa ganon, magpe-prepare na tayo ng ating dapugan. At ayun sa kabila, andun yung ating native pig, umanak na.
Doon sila sa dulo.
Ayan, yung ating mga kulig.
Maiwa ka sa yero.
Ano yung itlog mo?
Malaki. Malaki itlog nito.
Yan yung ambangan. So magbabating po tayo ng ating native pig.
Ang cute naman.
So ayan. Yan yung kanya. Ito yung tinatanggal natin doon sa kanyang itlog. Ganito yung pagkakapo namin. Isa pa. Ito yung pangalawa. Sa mga katuwid, bating na siya o kapo na siya. So lalagyan lang natin ng agwa oxinada. So ganun lang. Pag ano, hindi kasi kami nakapagdala ng betadine, pero hindi ganun kaselan pagka mga native pig. Kasi nung inianak sila, nakita na lang namin, eh nakaano na siya, nakalabas na.
Binabatingan na lang.
Ikaw lang muli, Romel. Malaki na ang itlog niya.
Wala ka pa nga lang.
Yan.
Yan naman yun, danak lang yan.
Okay. So yun lang yung babatingan natin. Tatlo lang kasi sila. So yung isa hindi natin binatingan kasi baka maging barako siya balang araw. Para meron na rin tayong barako dito sa area. So success! Tapos na tayo sa pagkakapon, pagbabating ng ating mga alaga. So ito yung native pig natin. Medyo sa totoo lang siya ay mistisong baboy ramo. Kaya nabili natin siya, pinalagaan para na sa ganon ay medyo magkaroon tayo ng native pig dito sa farm. Ang kahalagahan ng native pig natin, maganda siya at mabenta siya pagka panglitsyon, kasi mas gusto ng ating mga maglilitsyon ay yung mga native pig. Sabi nila mas maganda daw yung balat ng native pig dahil mas lumulutong siya. At ayon naman sa naranasan namin sa pag-alaga ng native pig, ay nung mabuntis siya, nanganak siya, kinabukasan pagpunta namin, nagala na yung mga biik niya. So hindi siya kailangang alagaan ang pagpapaanak, kahit hindi na natin sila bantayan, dahil iba talaga, medyo malalakas yung resistensya ng ating mga biik bagay native. Ang isa pa, yung nanay nila, eh talagang maalaga dun sa mas magaling mag-alaga ng kanyang mga anak. So yun yung advantage ng native pig. Ang isa pa, siyempre yung native pig ay yung mga available lang natin na mga leftover na mga gulay, mga galing sa kusina, tapos yung galing sa farm natin na mga pipino, sitaw, Then yung pinagkudkuran ng niyog. So nilalagyan lang ng konting feeds, then darak, yung rice bran. So yun na, pagkain na ng ating native pig. Patatlong anak na siya. So yung iba medyo na-dispose na namin, kumita na kami kahit papaano. Tapos pangatlong anak na niya to. So walo tong biik niya. Sikapin nating alagaan ngayon para sa ganun madagdagan natin yung ating inahin. So yung native pig kasi, ayon dun sa, ito yung pinaka hindi masyadong maalaga, mura lang yung iyong mga pagkain sa kanya, lalo't may mga available dito sa ating farm. So yun yung pagkain niya. At ang isa pa, ang bilis talagang ibenta ng ating mga biik pag siya ay panglitsyon dahil nga hindi sila maselan. So yun lang siguro, yung ating mga biik. Kasi nagkapon tayo ngayon. Sana mabilis silang lumaki. Then yung gagawin natin inahin, sana madagdagan pa dito sa farm. Para balang araw makikita ninyo sana dumami yung aking biik, aking baboy dito sa aking lugar. So hanggang dito na lamang, maraming salamat and happy farming sa ating lahat dito sa Senior Valentin Integrated Farm. Bye-bye!